So, I'm here now, mga kalupit, sa Colli Albani, Rome, Italy. Bagong buhay. Umpisa na ulit ng paghahanap buhay ni Lupit dito sa Italy. Yan. Araw ng linggo, magtitinda siya. At makikita ang mga kaibigan, lahat ng mga kaibigan, kita-kita kung saan ang tagpuan sa lago ng Iorperme. Ayan. Nag-aantay ng autobus si Lupit. At mainit ang araw. Kaya mangingitim uli si Lupit. Dahil dito sa Italia, eh, mainit pa hanggang kalahati ng September siguro ang summer dito. So, yan, mga kalupit. Shout out sa inyong lahat. Salamat nga pala sa aking mga followers. Huwag po kayo magsasawa mag-follow at mag-like, mag-heart, mag-star sa channel ni Lupit. Buona domenica a tutti.